So paano po ba hinarap ni Job ang sunod-sunod na kalamidad na dumating sa kanyang buhay? So ang kwento po ito ay mula sa Job chapter 1 hanggang 42. Ngunit paikli lang po natin ang kwento. So may isang lalaking mayaman sa lupain ng Uz na ang ngalan ay Job. Siya ay matapat, matuwid, at may takot sa Diyos. Isang araw, ipinagmalaki ng Diyos si Job kay Satanas. Ngunit sinabi ni Satanas sa Diyos, kaya lamang naglilingkod yan si Job dahil pinagpapala mo. Ngunit subukan mo siyang saktan at itatakwil ka niyan. Pumayag yung Diyos. Ngunit sinabi niya kay Satanas, maaari mo siyang saktan, ngunit hindi mo siya pwedeng patayin. So ito na po yung mga kalamidad na dumating sa buhay ni Job. At nangyari isang araw ay sinalakay ng mga Salbeo ang lupain ni Job. Kinuha ang mga baka, asno, pinatay ang mga alila. Pangalawa, tinamaan ng kidlat ang mga tupa at lahat ng alila ay pinatay. Pangatlo naman, sinalakay naman sila uli, pero mga Kaldeo naman. Kinuha ang kanilang mga kamelyo at pinatay ang mga alila. Pang-apat, at habang ang kanyang mga anak ay masayang nagtitipon, dumating ang malakas na hangin at hinampas ang bahay na yaon at ang 10 anak ni Job, lahat ay namatay. Sa kabila ng sunod-sunod na mga pangyayari sa buhay ni Job, siya ay nagpatirapa at pinapurihan ang Diyos. Si Job ay tinubuan ng bukol mula bunbunan hanggang talampakan. Nung makita siya ng kanyang asawa na nakaupo sa abo at sinabi niya sa kanya, mananatili ka pa bang pagtatapat sa iyong Diyos? Itakwil mo siya upang ika'y mamatay na. Ngunit sinaway ni Job ang kanyang asawa. Sinabi ni Job, huwag kang tumulad sa mga hangal na babae. Tatanggap lang ba tayo pag magandang bagay ang dumating sa ating buhay? Hindi lamang po yon. Ang asawa niya ay walang nagawa kay Job. Si Job ay dinalaw ng kanyang mga kaibigan. Ngunit sa halip na siya'y aliwin, kanilang hinatulan si Job ng maling paghatol. Ayon sa kanila, nagkasala ng malaki si Job at nararapat lang na siya'y parusahan ng Diyos. Ngunit sila'y nagsasalita ng hindi nila nalalaman.
So nasaktan si Job sa mga maling paratang sa kanya ng kanyang mga kaibigan. Kaya sinabi ni Job, haharap ako sa Diyos at sa kanya ako magpapaliwanag. Makikipag-usap ako sa Diyos. Nang makagayon, sumagot ang Panginoon kay Job. Mula sa ipo-ipo, narinig at nakita niya kung gaano makapangyarihan ang Diyos nito. Mababasa po natin yan sa chapter ng Job chapter 38 hanggang 42, ang pakikipag-usap ng Diyos kay Job. Si Job ay nagpatirapa na humingi ng tawad sa Diyos. Hindi dahil siya ay nagkasala, kundi siya'y humingi ng tawad dahil sa kanyang kaunting nalalaman tungkol sa Diyos. At dahil dito, si Job ay muling pinagpala ng Diyos. Nagkaanak pa ng 10 at ibinalik ang nawalang kayamanan. Lahat ng bagay, pagpapala, kalamidad, ay hindi darating sa atin kung hindi pahihintulutan ng Diyos. Isang magandang paalala sa atin ang buhay ni Job. Anuman ang mangyari, nariyan ang Diyos. At maaari natin siyang sandalan anumang kalamidad ang darating sa ating kalagitnaan.